<clears throat> Sa mga gustong gumaling ang kanilang karamdaman, natural man o spiritual, <clears throat> ay magpagamot sila sa akin. Sa pamamagitan ng video kong ito, gagamutin sila ng aking makapangyarihang kamay. Tititigan lang nila nga ito at hilingin nila na sila ay magamot ano man ang kanilang sakit, natural man o spiritual na sakit. Titig. Sige. Titigang maigi ang aking palad. <clears throat> Kung ang sakit niyo spiritual, maaring meron kayong makita sa kamay ko o yung maaring gumagawa sa inyo ng masama. Sino man sila, ano man sila, nakikita o hindi nakikita. Pero automatic, sila ay pinupuksa, no? Inaalisan sila ng kapangyarihan, pinaparusahan sila, at sila'y tinitigok. Automatic yan. Ha? Kung ang inyong sakit ay spiritual, gawa ng hindi nakikita o nakikita man. Titigan nyo maigi yan. <clears throat> Ha? Lagi nyo lang panoorin ang kamay kong ito, ha? Ang video kong ito. <clears throat> Kung meron na naman kayong panibagong karamdaman, di ba, na nangyayari sa inyo. Ha? Ulit-ulitin lang. <clears throat> Ginawa ko ang reels na ito para tulungan, di ba, yung mga may karamdaman. <clears throat> Lalo na nga yung walang pera, hindi makapunta sa doktor, o kaya hindi makapunta sa mga <clears throat> albularyo o healer. Yeah. Ito. Yeah. Libre kayong ginagamot. Yeah. Panoorin nyo lang ang reels kong ito. Feel nyo ang inyong sarili. Mag-comment kayo, di ba? Kung ano ang naramdaman nyo. Di ba? Kung kayo ay napagaling ng aking makapangyarihang kamay.
Kung gusto nyo magpa-bless ng tubig, ng oil, pulbo o kung anumang bagay, ha, na magagamit nyo ito, ha, para kayo ay magamot din. Di ba? Tatapat nyo lang sa video kong ito, ha, yung tubig, pulbo, oil na gusto ninyong ipabasbas. <clears throat> Yung tubig ay tikman nyo, hindi nyo ubusin. Lalo kung spiritual ang sakit nyo, eh, malalaman nyo na magbabago lasa niyan. Maaaring mapait, mapakla, maasim, parang may langis, matamis, iba't ibang lasa, iba't ibang kahulugan. Ang oil naman ipahid sa buong katawan, mula ulo hanggang paa. Pakiramdaman kung ito'y iinit o lalamig sa inyong katawan. Na? Pag yan ang naramdaman nyo, eh, may gumagawa na masama sa inyo. Pero huwag kayong matakot. Ginagamot din kayo ng oil na yan, ng tubig na iniinom nyo. Yung oil sa labas ng katawan, yung tubig sa loob ng katawan. Sige. Ha? Huwag kayong matatakot kung meron kayong makikita o mararamdaman kakaiba, sapagkat ginagamot lang kayo ng aking mahiwaga at makapangyarihang kamay. Ha? Kaya sa tuwing magkakaroon kayo ng sakit, panoorin nyo lang lagi ang video kong ito. Kahit na anong sakit, kahit malubha pang sakit, natural man o spiritual na sakit. Yan. May nararamdaman ba kayo? Nakakaiba sa inyong katawan? Ha? Bumuti na ba ang inyong lagay? Ha? I-comment nyo yan. <clears throat> At i-share nyo rin ang video kong ito, ang reel kong ito. At kung gusto nyo akong i-add, <clears throat> ay ang aking Facebook ay Ecops Buto o Buto Ecops. Di ba? Eh, ako rin si Susadam Aglaon, si Anson Sta.Maria, si Ponao, si El Noveros Guerrero, Guerrero. At kung gusto nyo magkaroon ng kaalaman sa mga lihim na kaalaman, ay pwede nyo i-subscribe ang aking YouTube channel, MS Nel. Yan ang i-search nyo. At i-share nyo rin ang video kong ito sa inyong mga mahal sa buhay, kamag-anak, kaibigan, upang sila ay makinabang din sa video kong ito. Pwede nyo itong i-save. Pag sa ganon, kailangan nyo magpagamot sa akin sa pamamagitan ng kamay ko, ay magagamot kayo. At ang paggagamot kong ito, eh, walang bayad, libre. Yeah. Meron lang kayong siyempre <laughs> internet, no? Para magamot kayo. Oh, hanggang sa muli. Ito si Susadam Aglaon, isang divine healer at card reader. Ng pangalan ko sa Facebook ay Ecops Buto o Buto Ecops.